Yun ang magkikita.
Hello, good morning everyone. Nandito kami sa bahay ng pamangkin ni Jundulay, ni Bro Jun.
Tita siya ni, ano, Ingo. Oh,
Ito, oh, project daw ng anak niya.
Halika na, Ingo, kain tayo.
Ang ganda.
Bahala ka pag nagutom ka. Ang gusto kong ulamin ay yung tulingan, guys.
Ang ganda, oh.
Ay, dadagdagan ko ng kamatis.
Saka, wag na! Tama na yan.
Ay, kakain din kami ni Jubel.
Ah, okay. Ay, si Jubel ba may pasok?
Wala, Sabado ah.
Ah, okay.
Saan ang gagawin sa isang araw?
Saan Santo Tomas yun?
Santo Domingo. Yung bago dumating sa Calauag.
Ah. Yung mahabang ano, yung... Ah, doon siya nag-aral? Kain tayo, guys. Doon pala siya nag-aral?
Ano, sis? Oo. Malinis naman ito.
Project. Yan.
Yeah, yeah.
Yan. Alam mo, ang cute ng bahay nila.
Yan lang, mama ko.
Kasi, mahilig din siya sa halaman. Ang ganda kaya nito, oh. Yan, oh. Ang ganda.
Saan ang basurahan niyo na?
Yan.
Doon po sa...
Yung bahay niya.
Dito? Diyan mo sa ilalim.
Dodge, good morning.
Yan. Ang cute.
Putol-putol daw. Nawawala siguro ang signal ko.
Saan papunta yung cellphone?
Yan, naka-live si Bro Jun. Pero nandito kami sa bahay.
Mahina na signal dyan, oh. Mahina na signal, oh.
Sa pamangkin ni Bro Jun.
Mahina daw signal. Dito natin iharap.
Tapos eto yung almusal namin.
Ayusin mo, napuputol.
<laughs> Eto, ang sarap kaya ng almusal namin.
Glory, oh, sige. Dito tayo sa labas, guys.
Prepare ng pamangkin ni Bro Jun. May isdang tulingan.
Tingnan natin yung kanyang ano, yung kanyang tawag na ito.
May pritong bangus. May hotdog. And may puto. Yan.
Sana hindi hindi ako mamaya.
May kanin. Ang ganda ng bahay. So cute talaga. Alam mo talaga, ang pagka mahilig ka talaga sa mga halaman, isa na rin yan na nakakapaganda ng bahay.
Mahina signal doon sa kusina.
Di ba? Yan o, kagaya nito. Yan. Di ba kaya pwede rin to itanim sa lupa or pwede rin tong ilagay lang sa tubig.
Yan, dito sa
Ang ganda ano?
May sampayan naman sa Orlog nun ah.
Yan.
sana okay mamaya yung ano, yung
Dali may sampayan.
Ang ganda niya oh.
Sa siya po? Oo, doon na magbibihis.
Gracie Pet, good morning.
Apo, ay, doon kayo magbibihis. Saan kayo magbibihis? Doon na. Apo.
Yan.
Thank you.
Sana ako kumakain.
Ang ganda, di ba?
Hindi nga
Ganito, simpleng bahay na ang cute, ang ganda.
Saan ka maliligo?
maliit lang.
Kumbaga, eh, itong bahay na to, eh, maliwalas sa mata.
Ano ba?
Di ba?
Ano, dito ka sis?
Yan.
Ano, ako, Maligo na para Yeah, oo.
Mauna kayo.
Ano na mamaya. Yan pa, dalawa-dalawa na yan nagla-live na yan.
Dito live.
Sis Carla, maliligo din kayo.
Ah, 'di ba? Dito pa lang sa may balkonahe, ang ganda na oh.
Thank you, Sis Carlo.
Ang ganda na oh.
Dito tumitingin.
Kala mo'y tunay.
Kala mo ito na, yung pala ano lang siya.
Ah, picture lang siya.
Picture lang pala guys.
Na dinikit.
Ang galing, no?
Mm. Ayan oh.
Picture.
May nabibilihan yan kahit saan.
Ang galing, no?
Oo, yan oh.
Elevated lang siya. Naka-elevate siya, guys.
Oo.
Ayun. Galing.
Ang ganda. Oh, eto yung panchito ng Team Partners.
Hi!
Yan. Hindi naaalisan ng halaman. Ang ganda ng bahay ng pamangkin mo talaga.
Siya lang nag-ano niyan, decorate.
Mm.
Siya ang nagdi-design daw.
Oo. Oo.
Kasi ang bahay, guys, pag mayroong halaman sa loob,
Diyan, kaya baka siya ng ano.
Mm.
oh,
Yan. Eto kahit saan sulok ko, meron siyang halaman talaga.
maligo kayo para fresh kayo harap sa mga owl.
Ang linis.
Ganun pala, lumalaki pag okay signal.
Yan.
<laughs> Diyan ka na muna kumain, no?
Ang ganda. Eto, meron ako dati sa bahay.
Kabsat, Dinagueño Vlogs! Nandito na kami sa Tagkawayan, Kabsat.
Nawala na. Nawala na siya. Mm. 'Di ba? Ang ganda.
Teka, ako kuha lang ako ng pagkain ko, guys, no?
Oh, yan. Eto parang akala mo'y plastic, pero tunay oh. Para siyang plastic tingnan. Ang ganda. Mm. Eto maganda kasi kahit tumambay ka dito, malamig, mapresko kasi ang kanyang balkonahe meron na mga ganitong tawag yan na pang ano niya sa kanya. Hindi ko masabi. Ano ba tawag dito, Bro Jun? Nakalimutan ko na.
Saan?
Yung itong pang ano niya dito, bakuran niya.
Wala, hindi ko alam.
Yan, nakalimutan ko. Kasi kahit maagahan ka dito matulog, safe ka dahil kasi meron siyang parang, ano ba tawag doon?
Mm-hmm.
Parang pangharang. Ayan. Nakalimutan ko na rin, hindi ko masabi. At saka dito may sliding window. Oh, yan oh, kumakain si Bro Jun. Diba? Preskong presko. Kahit dito ka matulog, lalo pag summer sa gabi. No, lalo kung brown out. Ay, kay ganda. Dito ang dami pa niyang halaman, oh. Yan, oh, ang ganda. Yan. Ang ganda ng bahay. Ah, ito pala na bahay nito ay may silong sa ilalim. Parang ako yung tinanim kong na ano, palmera, sana ay tumubo. Ang ganda niya. Yan. Di ba? Mahilig siya sa halaman. Yan.
Judy Trinidad, good morning.
Tapos, ito'y maliit lang naman na kalsada.
Charge mo muna cellphone mo mamaya.
Kasi, parang motor lang ang pwede.
May data naman yan, di ba?
Oo, motor lang. Ganda, oh. Diba?
Miss Grace Gonzalez, good morning.
Pagbungad mo. Yan. Ganyan na. Kain ka ng maayos at para hindi ka ano.
Hoy, mamaya mag-host tayong dalawa doon dahil ayaw naman nilang humarap sa camera, ano, magsalita.
Ano sasabihin ko doon? Baka mamaya eh mamali ako ng